Ganito kasi gusto kong sorpresahin si GELO, nakakain tayo sa labas, pero ang twist, pagagalitan ko muna siya. Nahilo ka?
Hmm.
Bakit?
Nilalagnat kasi ako kagabi.
Sobrang init din kasi, Tits eh.
Init. Gusto mo sa bahay ka na lang muna. Doon ka muna nagpahinga.
Oo.
Uy, uy, GELO, GELO!
Oy!
GELO!
Ay! Oy!
Uy, GELO! GELO, GELO!
Oy!
Tawagin mo si Mayor Boy!
Kago! Lo! Lo!
GELO, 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 GELO!
Uy!
GELO, bilan nyo na!
Lo!
Saan tayo pumunta ngayon?
Sa court.
Sa court, bakit?
Kasi guys, kami ay pupunta kay GELO.
Matik yan.
Yan. May kalakal ba tayo ngayon?
Meron tayong kalakal pero mamaya pang hapon.
Oo, kasi mainit eh.
Kakain muna tayo.
Kain muna kami guys.
Uy! Andito kayo.
Uy!
Ah, nakipagkwento kami kay Mayor.
Uy!
Uy, ba't kayo nandito ah?
Magpupul kami.
Nakatambay sila sa hood.
Mayor!
Ano to?
Saan hindi kami
Ano?
Sorry boy.
makapagbilyar kila Riddick eh.
Ha?
Hindi kami makapagbilyar eh. Dito na kami nagpupul.
Tawag dito, Mayor. Kumusta mga ano natin, sila Kalabaw?
Okay naman, boss.
Okay naman? Okay lang ba iramin ko silang dalawa?
Oo, oh, ayos.
Pwede naman.
Punta lang namin si GELO.
Oo.
Mm.
Sige, tara!
Ayun.
Nay!
Mga boss, dito muna kami ha. Mayor, salamat ha.
Sige, boss, ikaw na bahala sa dalawa.
Sige. Uy, ganito. Gagawin natin. Ganito kasi gusto kong sorpresahin si GELO. Nakakain tayo sa labas. Pero ang twist, pagagalitan ko muna siya.
Gago.
Ba't mo papagaling?
Baka sumama ng loob nun.
Ha? Hindi, namiss ko na kasing magalit eh. Lagi.
Papakainin mo na lang, papagalitan mo pa.
Hindi, hindi ko naman, hindi ko naman susubukan siya ng ganun.
Ah.
Yayain lang natin. Pero syempre, yung galit lang na ano ba?
Light lang.
Light lang. Kasi ang tagal ko nang hindi nagagalit.
Ah, tama.
Boss Bert, nahiya ako.
Bakit?
Hindi, boy. Ano naman?
Nahiya ako kay GELO.
Ba't ka naman maiya?
Huwag na, hayaan mo yan. Hindi kasi, ano nga.
Umamin ka na.
Oo, huwag ka mahiya, boy. Okay lang yun.
O gusto mo yakapin pa kita eh. Oh.
Oo.
Oh.
Sabi sa'yo, boy, wala kang nagbago. Ganun pa rin turing namin sa'yo.
Hindi problemado yan.
Asan?
Siyempre, eh, hinihintay lang tayo niyan. Ano ka ba kalabaw? Masyado ka namang negative sa buhay. Hmm.
Binigyan mo ng issue si GELO, ah.
Ano?
Ano yun ah?
Boss Bert, nahiya ako, Boss Bert.
Bakit? Ano problema?
Huwag kang mahiya, boy.
Nahihilo kasi ako ngayon eh.
Nahilo ka?
Hmm.
Bakit?
Nilalagnat kasi ako kagabi. Hindi pa ako okay.
Ha?
Lalagnat ka kagabi?
Hmm.
Eh, ba't hindi ka nag-ano sa amin? Hindi ka nagsabi sa amin?
Nagpaano ako kay Troy kagabi. Nagpabili ako ng gamot eh.
Kumain ka na.
Hindi pa nga din.
Bakit? Wala kang pambili pagkain?
Hindi ako makalabas dito. Sobrang sakit talaga ng ulo ko. Ngayon lang ako magpapangin lang dapat ako eh.
Hmm.
Sobrang init din kasi, Tits eh.
Init. Gusto mo sa bahay ka na lang muna. Doon ka muna nagpahinga.
Oo.
Di, sige guys. eh, Babawiin ko na yung sinabi ko. Hindi na muna ako magagalit. Kain na lang tayo.
Oh,
Bala ka pa kasing pagalitan bago ka pakainin eh.
Uy, ano, tara. Okay ka lang ba? Uy, uy, GELO, GELO!
Oy!
GELO!
Ay! Oy!
Uy, GELO! GELO, GELO!
Oy!
Tawagin mo si Mayor Boy!
Gago!
Tawagin si Mayor!
Gago!
Tawagin si Mayor!
Uy, uy, tulong!
Uy, GELO, GELO, GELO!
Putang, anong nangyari?
GELO! Uy, GELO! Gago!
Anong nangyari?
Uy, GELO!
Eh, baka di makahinga, may...
Wait, nag... GELO!
Ha?
GELO!
Hangin, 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 hangin!
Baw, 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 kuha ka pa may baw, baw! Baw, kuha ka pa may baw!
Hangin, hangin!
Sila, sila, sila Mayor, sila Mayor!
Tinawag na!
Uy, kailangan natin sagot to!
Hangin, hangin!
Gago! Dalian nyo, dalian nyo!
Lo!
Gelo, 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 Gelo.
Lo!
Gelo, Gelo.
Lo! Uy!
Gelo. Uy.
Putang na.
Gelo. Asan kayo?
Andyan na! Andyan na ata!
Dalian nyo, dalian nyo! Gelo, Gelo.
Ah, Chief! Bilisan niyo, Chief!
Uy, Gelo.
Gago!
Gelo.
Gagi, di
Gelo.
Lo!
makahinga!
Lo!
Di makahinga!
Gelo, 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 Gelo.
Uy!
Ayun,
Lo!
Gelo, bilan nyo na! Uy, bilisan nyo!
Yor!
Huwag nyo, huwag nyo, huwag nyo. Huwag nyo.
Kagi!
Yor, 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 patulong muna ako, yor. Patulong muna ako. Gugutom na si Tito.
Anong nangyari?
Naimatay eh.
Nahinimatay eh.
Bert, tigil mo na yan, Bert!
Ha?
Tigil mo na yan!